One time makacheck kung nandun sa bahay niya, ne?
Oo. Mm. Nino?
Yeah.
Oh, ay, ay wala na kasi sila dito sa hotel.
Sabi ni Bethel, nandun pa.
Kasi ano na daw, pinagawa na daw yon, pinagawa na. Nakita sa F B.
Para, para gagawin ano na.
Oo, pinaupa na.
Para,
Pinaupa na. Nagpunta kami sa barangay, wala yung pakay. Ngayon uuwi kami, bokya. Walang napala. <laughs>
nahiya ka kasi eh. Yan. Hiya-hiya ka kasi.
Eh, naiya, eh, siyempre pa.
Iniiwan mo pa ako doon, ano, tatago ka.
<laughs> Ini, ayan si Amo Remy.
Ina, hinanap kita, nandun ka, nagpipicture pa.
Ini, nagtatago ako sa may tricycle.
Ha? Tatago ka doon, pinipicture yung Berlin.
Di, <laughs> dito kahapon ang mahabang pila. Pila sa manok. Maraming nahilo sa manok.
Maraming taong nagutom.
Ngayon, pauwi na kami.
Maraming taong nagutom sa manok sa abroad.
Maraming nagutom sa manok.
<laughs> Nagtutulak.
Ay. Ayun guys, uwi na kami. Ngayon nakakita kami ng ukay-ukay doon. Dito lang kami sa daan.
Magtitingin lang, walang pambili.
Magtitingin lang kami.
Wala.
Wala kaming pambili. Yun. Ay nako. Bawal po. Dito lang kami. Nakita nyo, daan. Kanino bahay ito?
Yung sa kapatid ni Marie, yung nag-wedding, yung asawang foreigner, yung pinili nila, dati nakatira sa Gatang sarili.
Ha? Nino? Dati nakatira, ngayon mayaman na.
Ah, galing kasi sa abroad, ano, asawang foreigner.
Ah. Ang dami ukay-ukay. Ukay-ukay, maganda. Pa. Ano kayang building yan? Laki. Uuwi na kami, bokya kami. Ay, naku. Ano kayang ano halaman niya?